Okay, good day po sa lahat at welcome sa Buhay Probi channel natin na kung saan ay nagbibigay po tayo ng tutorial patungkol sa Livegood. Okay? At kung saan ka man ngayon sa dako ng mundo ay good morning, good afternoon, good evening, kung ano mang applicable sa iyo. Anyway, ito po si Coach Bonnie na magbigay muli ng tutorial papunta sa Livegood. In today's video guys ay sagutin natin ang katanungan, anong mangyayari kung hindi tayo makabayad ng monthly subscription sa Livegood? Yes, yan ang topic natin ngayon. And sit back and relax. At uh, bago tayo magpatuloy, patalastas muna na kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko ay uh, please don't forget to like, subscribe, at uh, share this video. At uh, pindutin mo na rin ang bell all button para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Okay. Now, ano nga bang mangyari kung hindi tayo makabayad, makakabayad ng monthly subscription natin sa Livegood? Okay? Magbigay tayo ng scenario guys. Halimbawa, ang joining date mo ay, for example, is let's say September, sabihin na natin August, okay, August tenth, twenty twenty-three. Okay? Kung ang joining date mo is August tenth, that means ang subscription mo ay mag-due every tenth day of the month. Okay? So, ngayon September. So, due ka na ng payment pagdating noong September tenth, twenty twenty-three. So, ngayon ay twenty-eight, halimbawa. So, anong mangyayari sa'yo kung hindi ka nakabayad noong September tenth? At ngayon ay September twenty-eight na. And in two days, maging September thirty na. On the third day, October one. So, anong mangyayari sa'yo by October one? Yan ang magandang tanong guys, kung ano ang mangyayari sa atin pag hindi tayo makakabayad ng ating Livegood uh, subscription. Unang-una, si Livegood ay nagbibigay ng palugit. Okay? Kung halimbawa uh, September tenth ang due mo at hindi ka nakapagbayad, bibigyan ka ni Livegood hanggang September thirty para masettle mo ang um, gap, masettle mo ang bayaran mo sa Livegood. Meaning, although matanggal ka na sa ano, membership, at ang mangyari sa iyo ay tatawagin ka na ngayon ng retail customer. So nakita nitong uh, image na ipinakita ko guys, may isa dyan na tinatawag na member. Okay, affiliate ba siya? Yes. Pero may isa rito sa baba na tinatawag retail customer. Yes pa rin ang affiliate niya. Pero ang type niya is hindi na siya member kundi retail customer. Dati ito siya guys is member. Ngayon naging retail customer na. Okay? Now, noong September ten na hindi ka nakabayad, ang status mo rito <laughs> sa type of membership ay hindi ka na member. Kung tignan mo yung account mo, nagiging retail customer ka na since September ten. Okay? At manatili yan hanggang hindi mo ito nababayaran, hanggang sa katapusan ng buwan. Okay? So ano namang implication kung ikaw ay retail customer? Aha, malaki guys. Huwag na huwag mangyari na ganyan ang sitwasyon mo, lalong-lalo na pagka matagal ka na sa Livegood at marami ka ng mga downlines, marami ka na ipinasok sa Livegood na maging retail customer ka. That means hindi ka nakabayad ng monthly mo sa month of September sa example natin. Okay? So, hanggang third week of the month ng September ay ganyan ang status mo. Okay? Pero pag lumagpas ka na ng on the fourth week, magiging permanente na yan at malaki ang implication yan sa ano natin kitaan sa Livegood. Okay? Now, unang-una, pag hindi tayo nakabayad sa membership natin na subscription, ay walang pinagkaiba yan guys. Sa halimbawa nag-subscribe ka ng uh, Sky Cable T V. Ano bang mangyari kung on the due date, hindi mo nabayaran ang monthly payment mo sa Sky Cable? Di ba mapuputol ang ano mo, T V signal mo? Ganyan-ganyan din halos sa Livegood. Puputulin ni <laughs> Livegood ang kaugnayan mo sa marketing plan ng Livegood. Di ba doon sa marketing, marketing plan, kikita tayo? So anong mangyari pag hindi tayo nagbayad? First of all, hindi mo na nga ma-access yung account mo. Yung back office mo, hindi mo na ma-access. Ma-access mo lang kung pumunta ka sa livegood dot com ay pwede ka lang bumili ng product doon at as a retail customer. Ano bang uh, presyuhan sa retail customer? Di ba ang retail customer mat- mataas ang presyo ng mga Livegood products? Nawala na yung discount mo being a member. So ganun, makakabili na, bili ka ng product pero wala ka na sa compensation plan. Oh, masakit.
Lalo na pag tumatanggap ka na ng commission sa Livegood. Okay, isa-isahin natin yan guys. Okay. Now, so anong implication kung ikaw ay maging retail customer at hindi ka na nakakabayad ng Livegood? Now, isang implication is hindi ka na bibilangin as one of the member of your uplines. Hindi ba tayong lahat is merong mga uplines at downlines? Okay? Lalo pag matagal ka na sa Livegood. Okay. Uh, papakita ko dito guys yung ano. Uh, okay. Punta back office na, back office ko. Account ko. Para ipakita ko sa inyo anong mangyari sa ano natin. So dito sa back office ko guys, punta tayo sa my team. Okay? Ayan. Okay. Nakita mo itong matrix three dito guys. Okay. Ako yan sa taas ng stats at ito yung mga tauhan ko sa baba. Okay. So magbigay tayo ng example lalo na dito sa isang corner na to. Okay. Now, dito sa pinakita ko guys, ito yung matrix three. Ako yung nasa taas, yung orange na yan. At ito yung mga tao ko sa baba, which nandyan yung si Illuminada, si Charmaine, si Baby Lou, Christine, Silveria, and uh, Shim, Stephen. Okay. Ang example ko sa inyo guys ay itong si Baby Lou. Nakita niyo itong orange sa baba nitong ano, pinakababa? Okay, si Baby Lou. Dati yan siya guys is dito sa pwesto ni Christine. Yung second line ko sa pinaka uh, right side. At itong si Christine at itong dalawang ano, nasa baba nitong si Baby Lou. Yan ang dating posisyon. Nagkataong hindi siya nakapagbayad at inabutan na ng next month ang ano niya. So pagtingin ko sa <laughs> network guys, ang nangyari, nawala na siya rito sa second level ko. Okay? At tuluyan na siyang nawala, nabakante itong isang diyan. Nagtataka ako guys kung anong nangyari. Nung makita ko siya sa ano ko, doon sa my referral, ang status niya ay naging ano na siya, retail customer. Dahil hindi pala nabayaran yung buwan ng uh, August niya. At umabot na ng September, wala pa ring bayad. Ayun, laglag siya sa uh, network. Nawalang, nawala talaga siya as in. Okay? So, kapag mawala ka sa network, ano sa palagay mo? Babayaran ka pa ni Livegood sa next monthly ano mo? Uh, matrix income mo? Of course, hindi na. So, that means hindi ka na makakatanggap ng monthly income mo sa matrix uh, uh, three. Meaning, ko, yung mga downlines mo, kung marami man yan, yung bayad para doon ay wala ka nang matatanggap.
Hindi mo na nga ma-access yung account mo eh. So yan guys ang ano. At uh, pangalawa, matatanggal ka na sa matrix three ng upline mo at pati ikaw nawala na rin sa matrix. Okay? Ganyan ang mangyari guys kung hindi ka makabayad na kahit isang buwan lang na pinalipas mo, hindi mo pa binayaran hanggang twenty-fifth of the month, hanggang sa katapusan, hindi ka nabilangin sa mga babayaran ni Livegood. So ang mangyari, bawas ka na sa income, matrix income ng upline mo. Means lahat ng mga uplines ay nabawasan ng isa kung ikaw ay hindi nakapagbayad ng Livegood. Kung marami kayo, eh then lahat kayo ay bawas doon sa income ng upline nyo. Ganon ang mangyari guys. Ganon din ang mangyari kung ikaw ay isang upline at meron kang downline na hindi nakapagbayad ng monthly subscription, siya ay matatanggal sa network mo. Okay? At ang hindi pa maganda rito ay kung ang numbers mo na nakapag-qualify sa iyo para mag-rank up, meaning nag-move up ka. Halimbawa, bronze ka at maging silver ka. Di ba? Kailangan ng uh, twenty members sa network mo. Okay? Kung ang numbers mo ay, let's say, by the end of this month ay twenty lang. Nasa critical ka, halimbawa twenty-one, pero nalagas ang dalawa. So nineteen na lang ang tao mo for that month, bagsak ang ranggo mo. Instead na mag, ano ka, <laughs> instead na uh, mag-silver ka, babalik ka sa bronze level at ang commission mo ay babayaran ka as ranked bronze, not as a ranked silver. Meaning, di ba't alam natin na ang bronze ay babayaran ka ng up to second level sa matrix. Okay? Pero kung silver ka, up to the fourth level sa matrix mo. So, mas malaki ang tanggapin mo as a silver. Pero dahil hindi nagbayad ang isa sa critical na tao mo or dalawa, nalagas sila, balik ka doon sa pagka-bronze at mababawasan ang income mo. So, what does it mean? It means pala na as a member of Livegood, ma-upline ka man o ma-downline, lahat tayo must be careful in paying religiously sa ating obligation na pagbayad ng monthly subscription. As an upline, kailangan i-encourage natin ang ating mga downlines na kailangan silang magbayad ng uh, Livegood. Titignan natin doon sa may referral, tingnan natin kung ano ng status ng mga tauhan mo. Member pa ba sila o naging ano na sila, retail customer? Kung ganun naging retail customer, anong magagawa natin as an upline? Kailangan Uh, may telephone number naman doon sa listahan mo. Kailangan natin silang paalahanan, i-remind natin sila na kailangan nilang bayaran, lalo na pag malapit ng katapusan ng buwan, which is pa, by next first week of the next month, bayaran na ng mga matrix income. Kailangan up to date lahat ng mga membro mo nakapagbayad. Okay? Dahil sa kung di sila magbayad, ay bawasan din ang income mo. Okay? Now, para naman din sa membro ka, ikaw ang downline, pero may mga tao ka na mga downlines mo rin, kailangan bantayan mo yung mga tauhan mo na hindi sila malagas sa network dahil sa hindi sila nakapagbayad. Okay? So, anong mangyari guys? Unang-una, yung upline mo hindi mabayar, makulangan yung bayad niya, sahod niya monthly. Okay? Pangalawa, pwede siyang ma-demote sa ranggo niya kung ang numbers niya is critical. Halimbawa, silver, kailangan ng twenty members sa team niya. Eh kung ang mem- member niya is twenty-one, kaya siya naging silver. Pero na hindi nagbayad ang dalawa, so nineteen na lang. So for that month, bagsak siya as bronze. Okay? That means ma-demote siya. Okay? At para sa'yo, pangatlo, para sa'yo, kung ikaw ang hindi nagbayad, hindi ka rin makatanggap ng komisyon mo, yung matrix income mo. Lalo na pag meron ka ng mga downlines, hindi mo yan matanggap dahil hindi mo na ma-access yung account mo. Okay? At hindi lang sa hindi matanggap, ikaw ay nawala na sa <laughs> matrix three ng upline mo. Nawala ka na talaga sa matrix mismo. Meaning kung tignan mo yung sarili mo, wala ka na doon sa mga itong mga picture na to. Okay? Anong example guys? Ito nga si Bibilo, itong, uh, itong orange sa baba. Dahil sa nakita kong nawala siya dahil sa hindi siya nagbayad, pero too late na dahil first week of the next month na, nawala na talaga siya. So ang ginawa ko, uh, hindi ko siya makontak actually para bayaran niya. So ang ginawa ko, binayaran ko na lang sa komisyon ko dahil ako ang upline niya. Gusto kong nandyan siya. Pagkabayad ko guys next month, nakita kong ibinalik siya ni Livegood. Pero saan siya ibinalik? Dito sa pinakababa, iyang orange na sa baba. At wala na siyang mga downlines. Yung mga ano niya, yung mga spillover niya ay nalipat na doon sa isa. Ang position mo ay uh, palitan noong pinaka-immediate downline mo na active. Katulad nito, itong si Bibilo, si Christine ang uh, pumalit sa pwesto niya at si Christine ang naging direct downline na nitong si Teresita. Yeah? At anong mangyari guys? Ikaw, wala ka ng downlines, meaning kung gusto mong kumita ulit sa matrix three mo, kailangan mong magbuo ulit ng mga downlines.
Kailangan mo nang mag-enroll, direct enroll, at maghintay ka na naman ng mga spillovers mo ng mahabang panahon dahil nasa pinakaibaba ka. I mean, kung gusto, kung magbayad ka by next uh, month, let's say on October, up to date ka na naman, nagbayad ka na naman, ibalik ka ni Livegood sa three. Kaya lang, doon ka ilagay sa pinakababa na bakante. Okay? So, magsis- magsimula ka naman ulit at nasayang yung lahat ng pagod mo. Okay? So, yan ang implication guys. Kung hindi ka magbayad ng Livegood. Hindi ka naman matanggal totally sa membership dahil kung magbayad ka, maibalik lahat ng ano, pwede ka rin ha? Maibalik lahat ng uh, position mo except na doon ka na ibaba, doon ka na ilagay sa pinakababa. Okay guys, so wag na wag mangyari yan guys kung ikaw ay nasa position na, na halimbawa bronze, silver, or gold ka na at just because of one month hindi ka nakapagbayad, nabalik ka sa <laughs> ano bang position mo. Okay, ang position is cost naman yan sa ano, uh, ano pa, cost sa mga direct uh, referrals mo. So malamang hindi ka masyado, hindi ka babalik talaga doon sa pinaka babang unranked, pero babalik ka sa next level below. Okay? Ganon. At wala ka nang kikitain pa sa matrix three mo dahil wala ka nang mga downlines. Kung gusto mong kumita ulit, then magsimula ka sa from the beginning. Okay, yan lang guys ang uh, sagot sa tanong natin. Kaya bantayan natin yan. Make sure na up to date tayo. Active para active lagi ang account natin. Ma-maintain yung network natin at balang araw, kikita ka rin dyan. Kahit wala kang downline, darating din na araw na mabagsakan ka ng biyaya ng spillover. Okay, hanggang dito na lang muna guys. See you at the top.